Napakaraming tilapia guys. Mili tayo malaki guys. Ito malaki na yata ito, malaki, ang dami nila oh. Ding, ma ito na ding oh. Ito na ding. Oh, tinamaan po guys. Ayan, ayan na guys, hinihila. Ding, akin yan ding. Ang dami dito, ang dami dito. Baril niyo, irgan niyo.
Ano ba, tilapia?
Oo, ang lalaki. Ayun oh. Ang dami doon oh.
Sana kanya.
Ayan guys, nakahuli tayo oh. Ayan. Nandun sila kung ma kung mapupunta nyo yung lugar na yun oh. Nandun sila, paikot-ikot oh.
Kayo nakapawel?
Ngayon lang.
Kagaling.
Tinawagan lang ko. Oh, ding, bilisan mo ding. Tsaka yung reserva ko doon. Te, pakikuha yung reserva ng isa. Yung reserva ko doon.
Pakaltanet.
Ayan, ayan, no, dami, oh, oh, ayan na. Ayan na, ayan na. Ding, bilis reserva, ding. <clears throat> Kapal nila, oh. Ding, ang bagal mo naman, ding. Oh, oh, kunin mo to. Ulit, oh. Uy. Ding, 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 ding. Dito ka ding maglalagay, hindi dito. Kasi pinagkwento, oh. Guys, nakahuli naman tayo, guys. Ding, tawag ka, ding. Bilis yung akin na, ding. Tinatawag yung assistant natin, guys. Ayan po, nakadali na naman tayo, guys. Sentrong-sentro sa katawan, guys, oh.
Lapit pa, lapit, lapit. Ayun, tinamaan. Yan po, tinamaan siya guys. Uy, natataranta tayo guys. Ah, sobrang dami ng tilapia guys. Ang lalapad. Woo. Ayan guys, oh. Tinamaan po yung isa, oh. Oh, malapad. Oh, ding, oh, ding, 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 ding. Ayan po. Ayan, kinuha ng pamangkin ko. Ayun po, ang dami nila doon. Ayan, wala tayong puspos na ba, na kan. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Yung nahuli natin guys, oh. Ayan. Ayan, sige. Hello. Hello. Nandito sa Pedirosa. Hello. Hindi ko gano'ng marinig. Hello. Hindi ko gano'ng marinig. Maingay. Nandito sa to, punta ka Pedirosa, ang dami, ang daming lutang lalapad, pla, mga plapla. Punta ka dito. Dalian mo. Nandito sila, Joseph. Ding, oh. Ding, may huli yan, ding, may huli yan, ding. Malapad yan, ding. Malapad yan, ding. Sige, ding, hulihan mo na, ding.
Ulan, may sino?
Yan, ding, oh.
Idol, malaki oh.
Yan po, nahuli namin. Oh. Ito, nandito na si Ding Waray. Ayan. May mga hunter na. Ito rin yung kapatid ko. Oh.
Ulan eh.
Yan, tinawagan lang ko kaya, kaya nakarating ako dito.
Oopsie.
Yan, ayan, hinahuli naman tayo.
Okay na yan.
Ha?
Ayan guys, oh, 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 yan na, yes. Oh, lapit mo dito din, lapit, lapit. Ayan, lapit mo. Oh. Tingnan nyo, gaano kalalapad yan, oh. Tingnan nyo guys, lalapad, ang dami.
Kanina, ang dami.
Lalo daw kanina, napakarami. Kunti pa lang, siya, siya, siya pa lang, tambak kanina dyan, oh.
Ang dami kanina eh. Nasaan yung marami na yan? Ba't wala akong nakikita? Kanina marami. Ayun na, oh, pumunta na nga sila ron, oh.
Puntahan sila doon, oh.
Nasa gilid.
Kumpul-kumpul. Minsan, trenta, sama-sama, lalaki.
Kumpul-kumpul sila eh. Patingin niya ng huli nyo. Halos para parehas eh.
Ayan, oh. Sandali lang, kararating ko lang yan dito, ha.
Kararating lang niya eh.
Buksan mo umigin, ding. Buksan mo umigin.
Hindi mo siya ding.
Buksan mo umigin. Ayan, oh, ayan, oh. Kararating ko lang, oh. Wala, wala pang kalating oras.
Sana all.
Joseph nga, kararating lang nila, oh. Doon na sila, oh. Ayun, oh. Gumagalaw doon, oh. Ayun, oh. Dami, oh.
Oh, ayun oh. Layo naman. Malayo. Diyan, diyan, oh.
Ayun, oh.
Diyan ka, oh. Ayun, oh.
Gumag ayun, gumagalaw, oh.
Ang dami, oh.
Dami, oh.
Papunta ron.
Ito, ding, may huli to, ding. Oh. May huli to, oh. Bisa mo, ding, mayroon pa isang kasama. <clears throat>
Yun pa, yun pa, oh. Hindi mo maalis sa tabi niya.
Kasama, eh.
Pili nga, no? Lalaki. Doon na pala, oh.
Oh.
Parang isa, oh.
Ayan. Pakita mo, ding. Ayan. Oh. Ayan, oh. Ayan.
Nandun sila.
Ano ba?
Guys, sumabol pa yung, yung isa, oh. Oh. Ayan. Ano yan, ding? Kung baka ma-shoot. Baka sumama doon sa butas. Ilayo-ilayo mo yung bala. O, tingnan nyo guys, nakahabol pa. Oh. Pakita mo, ding. Oh, guys, tingnan nyo, laki, oh. Oh, oh, ano yan, ding? <laughs> Ano ding kung naka-video?
Dito lang tawag na.
Hindi niya ito nag-video din. Meron na. Sigurado ka. Naka-play na. Hello guys. Magandang tanghali guys. Ito. Dito po kami naniksay oh. Guys, ito nyo oh. Ano? Mga kasama ko. Ayan, video mo yung lugar. Ayan. Marami pa guys. Ayan, yung mga nahuli ko guys nandyan oh. Tingnan, tingnan mo yung mga nahuli ko. Buksan, ano mo. Tingnan mo Megi kung naka-play o hindi. Baka mamaya hindi. Ayan na guys oh. Kala, kalahati na oh. Kalahati na po yung lalagyan natin oh. Dami oh. Lalaki oh.
Malaki guys.
Lalaki guys oh. Dami, di na po mabilang, sabihin mo.
Malaki. Hindi na po mabilang kung ilan yan. Sa sobrang dami guys oh. Malapad oh.
Laki gano'n.
Sarado na natin guys.
Ito pa din, i-video mo din ha.
Opo, opo. Guys, pumutok dito guys.
Pumutok pa tayo guys oh.
Hindi mo tinamaan guys.
Ayan guys, tinamaan guys oh, may ilaw guys oh.
Ayun guys, tinamaan guys oh.
Guys oh, ayan na guys.
Umihila, umihila.
May ilaw po, ayan na.
Hindi mo tinamaan no?
Ayan na guys.
Ah.
Guys.
Ayan na guys, may ilaw.
Kala ko tinamaan mo yung isa eh.
Yeah, sabi ko ready to fire para sabay-sabay tayo.
<laughs> Oo.
Apat sila eh.
Oh.
Guys, ready to fire daw.
Ayan na guys oh, yung nadali natin oh.
Ayun guys. Yung nadali guys.
Ayan.
Ayun na guys oh.
Ayan na guys.
Makikita nyo.
Oh, kitang-kita.
Fish reveal.
Kitang-kita guys oh.
Oh, malapad guys.
Malaki yung isa, yung, yung binaril mo eh.
Malapad yung ano guys. Yung tilapia.
Yung nasa huli.
Guys, fish, fish reveal.
Ayan, nakadali pa tayo guys ha.
Fish reveal guys. Fish reveal.
Ayan guys, tingnan nyo guys, uwi na, uwi na lang kami guys, nakadali pa oh.
Oh, lapad guys.
Ang laki oh. <laughs> Uh, laki.
Lapad.
Video mo sila. Ito kami mga kasama ko guys.
Ay. Ito yung mga kasama namin guys. Ayun.
Ayan, ayan, si Bose nandyan.
Si Boss A. Tsaka yung
Oh guys, nakauwi na pala tayo guys.
Tilapia, tilapia huli namin.
Ito po, nakauwi na tayo. Ito po yung mga nahuli natin guys. Umuwi na po ako dahil medyo nagutom na ako guys.
Oo, oh, bibenta kami tilapia.
Oh, ito guys oh. One, two, three, four,
Bibenta namin dito eh. Ayan ang huli niya.
five, five,
Oh, ito tilapia huli niya.
six, seven, Eight, nine,
Ito yung akin. Ito yung huli ko.
ten, eleven,
Ito yung huli ko, oh.
twelve,
Ah.
thirteen, fourteen, fifteen. <laughs> Yan guys, oh, tingnan nyo guys. Yeah, dami.
Eh, ito yung, ito yung sa akin, oh.
Yeah.
Ito.
Buhay pa guys, oh. Yeah. Tinawagan, tinawag lang tayo ng kapatid ko guys, yan oh.
Oh, ang dami pala nahuli mo kayo nang eh.
Tingnan mo sa kapatid ko, oh. Oh, tinawagan ako kayo na, ayan. Nag-resback tayo, ayan oh. Ayan po yung nahuli natin, oh.
Siya yung maraming nahuli.
Ayan oh. Oh, tingnan nyo, oh, oh. Hmm. Hmm. <coughs>
Ah.
Yan po yung huli natin, yan. O, paano guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Yan po, magandang magandang hapon na pala guys, di na, tang, di na umaga. Yan po. Dali namin, yan.
Ito yung huli ko. Ano, ito yung huli ko daw.
Nawang, eh, sa kapatid ko, triple, halos triple ang isa. O paano guys, hanggang dito na po yung vlog natin. Salamat po sa mga nanonood at sa mga subscribers, sa mga viewers, sa mga nagre-reel, sa mga friends ko dyan. Marami pong salamat. Thank you.